Welcome back mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Ayan, dito kami ni idol niño. Mag-aarya kami ng pataw-pataw. Ayan si idol niño, nyo. Mapugi. Ayan. Pain na muna yung ano natin. Yung buya. Pain muna kami ng buya. Yun o. Okay. Unang pain ng pataw natin. Anong laman ng ano, baunan? Ang laman ng baunan ay pusit. Pain natin yan, pusit. Yan. Okay. Pakita mo nyo. Nyo. Kita mo. Oh. Ayan oh, pusit, pangpao. Ayan, pain muna namin itong mga pataw. Bali, 12 pirasong ano to, pataw. Ito, 12 piraso yan. Tapos may ano, dala tayong extra nylon. Ah, nylon, kawil. Ito yung kawil namin. 5, 6, 7. Okay, ilabas natin agad para hindi mahirapan si idol niño. Yan. Yung may kalawang na iba yung ano, yung ibang kawil natin may kalawang na. Ngayon lang natin na ulit nagamit. Sa mahaba ng panahon na hindi tayo nakalaot. Yan o. Ito yung iba, kunin natin. Oh. Yan o. Isa pa. Tabi muna natin to. Ayan mga ka-TV Mix, tapos na yung ano, painan natin yung pataw. May sobra tayong pamain, 2 piraso. Ayan, si idol niño ang mag-area. Nyo, ikaw area ha.
Oh.
At totoo baklad ha. Oh, tige, tige. Yan yung baklad, sa gilid tayo mag-area. Medyo humangin ang amihan. Okay, area nyo.
Number 1.
Una, area number 1. Number 2. Number 3.
Na.
Ito na, 4.
5.
Upot. Pila. Pila. Pila, pila.
8.
8. Ito, nagkabuhol-buhol pa. Okay, tara, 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 kili, kili. Kili, tuyok.
Pila? Pila nyo?
9,
9. Pila?
10,
10. Pila?
11,
7.
12, 6, 11.
Pila na? 12. Ayan mga TV Mix mga brother, antayin natin yung ano, si Bad. Ay, mag-i-snack na yan si idol niyo. Anong kuha mo nyo? Yun, no? Snack mo tayo habang hinihintay natin si Bad. Ayan mga TV Mix mga brother, may huli na. Ayun, no? May tumalon doon. Ayan. Yung sa may bangka yun, no? Yun, no? Tatakbo niya yan. Yun, oh, yun, oh, ayun, oh, yun, oh. Kita nyo, tinakbo. Sana tumalon. Tumalon ka, tumalon ka. Inabot dito yung pataw natin sa lakas ng hangin. Inanod. Saan yun? Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan, puntahan natin yan. Nyo. Ato, ato nyo. Ato na, atoon.
Mga idol, di uli.
Ah. Dalawa. Dalawa may huli. Yung isa sa likod. Andun isa, andun sa unahan. Ito muna. Paka, pabali, putol, putol. Tako yan, tako. Laka, tukol. Tukol yun, tukol. At ito, ito, ito. Yun na. Dalawa yan, dalawa. Yun oh, tumalbog. Tumalbog siya. Tumalbog. Ayan, pupunta sa hulihan si idol ninyo. Namiss niya yung maghila ng ano, maghila ng ano, balo. Yun na. Yun na. Okay. Yun na. Ito tila, tod. Tako, tako. Nyo, tako. You know, tumalbog. Yo, saan yung isa? Tula, layo kayo. Ay, layo na yung isa. La, tako na, tako. Na, malapit na. Malapit na.
Ito na, malaki. Malaking mama. Yan na, malaking mama siya, malaking mama. Ano punta? Yun oh. Ah, laki-laki nyo. Tandaan nyo, tandaan. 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 Okay. Oh, laking mama nyo. Laking mama. Okay, kampot, kampot. Ayan, unang huli, laki. Oh, laki. Yung isa, puntahan natin doon. Andun oh. Yun, sa dulo ng anong uso ng isda. Malayo. Kampot, kampot.
Okay. O ano eh.
<laughs> Tako nyo, tako. <laughs> Pumailalim siya, pumailalim. Pumailalim. Katako daw, katako daw. Takta nyo. Sana wag maputol, sana wag maputol. Grabe, ingatan mo nyo. Nyo. Ingatan mo sa paghila. Pukul. Ako kayo. Pili, pili. Sino? Laki niya, malaki yan. Laki yan nyo. Ito. Oh, you know. Ayun oh. Ang laki nga. Laki niya. Eh, kadako nyo. Pila nyo, pila. Ano, laki oh. Laki niya. Grabe, laki. Yan, dandahan lang sa paghila, dandahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Makukuha din yan. Very good. Ayan o, laki niya. Laki niya mga kabrother. Ayun o. Nagpasabal siya, nagpasabal. Malaking mama. Ayan na. Ayan na. Ayan na, laki niya. Ang laki.
Yan isda yan. Balo. Ayun, gablo-blo. Uy, tinamaan sa gilid. Sa ano? Sa tagiliran. Dito tinamaan, oh, dito, dito. Na ano siya, nasarangkatan. Nasarangkatan nyo. Oh, hindi sa bunganga tinamaan. Kundi sa ano, tagiliran. Ang laki. Nagpasabol pa siya. Dandahan lang nyo, dandahan. Dandahan lang. Ala, ala ka. Sayang, huwag ka maputol. Uy, uy, uy. Dandahan nyo. <laughs> Ang laki nyo, ang laki. Ito ba na? Bagay sa lalim. Yan. Oh. Dandahan. Ang laki niya, oh. Ang laki niya. Sana huwag maputol. Alalay nyo. Alalay. Alalay nyo. Alalay. Ang laki niya. Alalay nyo. Alalay nyo. Ayun oh. Napaktan siya, napaktan. Napaktan. Napaktan siya, laki. Napaktan siya, napaktan. Oh, laki niya. Okay, ito yung tama niya, oh. Ang laki niya, laki, laki, laki. Ang laking. Eh, tama niya. Tingnan natin doon sa unahan. Yung tama niya. Hindi sa bunganga. Lalaki niya, oh. Oh, ito yung tama niya, oh. Diyan lang yung tama niya. Ito. Hindi pa nakawala, oh. Ah, swerte talaga sa idol ninyo, oh. Dito na yung tama. Okay, kadako nyo. Kadako. Ah, swerte. Ito pa lang tinamaan. <laughs> Hanapin natin yung iba. Yung iba sa tabi. Yo, punta natin sa tabi nyo. Ito na yung ibang pataw. Yung iba nagkadikit-dikit na. Yung iba. Ligpit na natin yung pataw natin dahil wala lang ano, sumisibad. Lutuin na natin yung ano natin, huli. Dahil tanghali na. Ayan, nililigpit na namin ni idol ninyo yung ano, pataw. Matungal ngayon yung ano, balo. Parang inubos na ata. Yo, pota, pa. Kaya mga TV Mix, mga kabrother, tapos na, naligpit na yung mga pataw, 12 piraso. At ito yung huli natin. Ha? Pa?
Oh.
O, ulamin na lang natin dahil dalawa lang, alanganin pang ibenta. Dahil wala tayong pang ulam at pananghalian. Pa nyo? Dala, dala.
Sa.
Isa.
Sa.
Isa, dako kayo. O, duha.
Walaki.
Ah, laking mama. Oh, oh, dako.
Ano?
Ah, dako tayo. Yo, kaon sudan.
Bah.
Yo, gutom na, gutom.
Tom.
Ayan, ayan tayo mga ka-TV Mix, mga brother. Ulamin natin to. Okay, doon na tayo magkita-kita sa tabi.
Yan, dito tayo sa tabi. Nyo, dali mo sa bahay nyo. Dala bay, ha? Ha, tara nyo. Yan, sabaw tsaka inihaw. Sabaw tsaka inihaw. Tao nyo.
Eh.
Yun, oh. Doon mo lagay sa may generator nyo. Doon, pasok.
Daming huli nyo.
Ito. Ito, ito. Dito natin ihawin. Dito. Linisan lang na natin. Lagay mo na sa gilid nyo. Dito, lagay mo nyo, patong nyo. Ligo ta, ligo. Palik ha. Count ta. Ayan, mapaligoy mo natin si idol ninyo, tapos lulutuin natin to. Yung ihaw, ito yung sabaw. Lagay mo natin yung sabaw. Tanggalan mo natin lang. Himbis, kaliskis.
Pang-ihaw, ihaw. Yan, paapoyin muna natin, tapos balikan lang natin mamaya dahil mag-slice tayo ng ano, mga rekado sa pangsabaw natin. Bagsak na natin.
Ah, yun, oh. Ayun. Wow! Ang bango. Ayan, luto na. Hanguin na natin. Kamay lang, kamay. Ah, medyo mainit. Ah. Uy, tanggal yung ano niya. Ah, yun, no? Ah. Ah. Yun, no? Sarap ng sabaw. Laman. Oo. Sa.
Ay, lami.
Lami kaayo. Lagyan ng sabaw. Wow. Yan po mga ka-TV Mix, mga brother, kain po tayo. Ah, may sabaw tsaka inihaw. Ah, kaon nyo, kaon, kaon. Kain po tayo, kain, kain. Sarap na sabaw. Ah, sarap. Ah. Magsisibo-sibo. Mantika-mantika. Ah, sarap ng sabaw. Saka sa inihaw. Kain po, kain. Ah, sarap. Kaon nyo. Bakbak. Kain po, kain. Am, am. Kain po, kain, kain. Kain po tayo, kain. Sarap. Kayo. Inihaw. Inihaw, inihaw. Wow. Lami kaayo. Inihaw, inihaw. Sarap.
Sarap ng ulam. Ayan mga ka-TV Mix, matapos na kami kumain na idol niyo. Yan, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta nyo. Thank you. Sunod ulit na ariyahan. Ina nyo. Thank you. Yeah, thank you. Nyo. Yeah, thank you. I love you.
Mihaw.
Mihaw, mahaw.